Pahina forty-eight hanggang fifty-one. Ang demonyong Kaleke. Noong unang bahagi ng eighteen eighties, nagsimulang magsalita ang mga miyembro ng Roman High Society tungkol sa isang batang mamamahayag na dumating sa eksena, isang Gabriele D'Annunzio. Kakaiba ito sa sarili nito, dahil ang maharlikang Italiano ay may pinakamalalim na paghamak sa sinumang nasa labas ng kanilang grupo, at ang isang reporter ng lipunan sa pahayagan ay halos kasing baba ng maaari mong puntahan. Tunay na hindi gaanong binigyang pansin si D'Annunzio na mga lalaking isinilang. Wala siyang pera at kaunting mga koneksyon, na nagmumula sa isang mahigpit na middle class na background. At saka, para sa kanila ay pangit talaga siya, maikli at pandak, may maitim, may betik-betik na kutis at namumungay na mga mata. Inakala ng mga lalaki na hindi siya kaakit-akit ay malugod nilang hinayaan siyang makihalubilo sa kanilang mga asawa at anak na babae. Tiyak na ligtas ang kanilang mga babae kasama ang gargoyle na ito at masaya na alisin ang chismis na ito sa kanilang mga kamay. Hindi, hindi ang mga lalaki ang nagsalita tungkol sa D'Annunzio. Ito ay kanilang mga asawa, ang kanyang mga tagumpay sa pag-ibig, higit pa sa kahangahangang tinig ng munting ito, kalbong manliligaw na may ilong na tulad ni Punch, ay sumabay sa kanyang tren ng isang buong prosesyon ng mga babaeng umiibig, parehong mayaman at pinahihirapan. Matagumpay na binuhay ni D'Annunzio ang alamat ng Byronic, nang dumaan siya sa mga babaeng full-breasted, nakatayo sa kanyang daan habang pinipintura sila ni Boldoni, mga string ng perlas na nakaangkla sa kanila sa buhay, mga prinsesa at aktres, mahuhusay na babaeng Ruso at maging middle-class Bordeaux housewives, ihahandog nila ang kanilang sarili sa kanya. Sa madaling salita, walang kasing tamis na magtagumpay laban sa paglaban ng isang magandang tao. At sa pagkakaroon ko ng ambisyon ng mga mananakop, na lumilipad magpakailanman mula sa tagumpay tungo sa tagumpay at hindi kailanman maaaring manaig sa kanilang sarili upang ilagay ang isang hangganan sa kanilang mga kagustuhan. Walang makapipigil sa impetuosity ng aking mga pagnanasa.
Mayroon akong puso para sa buong lupa, at tulad ni Alexander, maaari kong hilingin ang mga bagong mundo kung saan palawigan ang aking mga amorous ipinakilala sa D'Annunzio ng kanilang mga asawa. Ang mga dukesa at marchionesses na ito ay masusumpungan ang kanilang mga sarili na nililibang ang kakaibang hitsura ng lalaking ito, at kapag siya ay nag-iisa sa kanila, ang kanyang ugali ay biglang magbabago.
Sa loob ng ilang minuto ay mabigla ang mga babaeng ito. Una, siya ang may pinakamagandang boses na narinig nila, mahinahon at mababa, ang bawat pantig ay binibigkas, na may dumadaloy na ritmo at inflection na halos musikal. Inihambing ito ng isang babae sa pagtunog ng mga kampana ng simbahan sa di kalayuan. Sabi ng iba, may hypnotic effect ang boses niya, ang mga salitang binigkas ng boses ay kawili-wili rin, mga pariralang alliterative, kaakit-akit na pananalita, malatula na larawan, at isang paraan ng pag-aalay ng papuri na makakatunaw sa puso ng isang babae. D'Annunzio ay pinagkadalubhasaan ang sining ng pambobala. Tila alam niya ang kahinaan ng bawat babae, ang isa ay tatawagin niyang diyosa ng kalikasan, isa pang walang kapantay na artista sa paggawa, isa pang romantikong figura mula sa isang nobela. Sasabog ang puso ng isang babae habang inilarawan ang epekto nito sa kanya. Ang lahat ay nagpapahiwatig, nagpapahiwatig ng sex o romansa. Sa gabing iyon ay pag-iisipan niya ang kanyang mga salita, naaalala ang kaunti sa partikular na sinabi nito, dahil hindi siya nagsabi ng anumang konkreto, ngunit sa halip ay ang pakiramdam na ibinigay nito sa kanya. Kinabukasan ay makakatanggap siya mula sa kanya ng isang tula na tila sadyang isinulat para sa kanya.
Sa katunayan, sumulat siya ng dose-dosenang mga katulad na tula, bahagyang pinasadya ang bawat isa para sa nilalayong biktima nito.
Ilang taon pagkatapos magsimulang magtrabaho si D'Annunzio bilang isang reporter ng lipunan, pinakasalan niya ang anak na babae ng duke at duchess ng Galles. Di nagtagal pagkatapos noon, sa hindi matitinag na suporta ng mga kababaihan sa lipunan, nagsimula siyang maglathala ng mga nobela at aklat ng tula. Ang bilang ng kanyang mga pananakop ay kapansin-pansin, at gayon din ang kalidad, hindi lamang mga marchionesses ang mahuhulog sa kanyang paanan, kundi mga magagaling na artista, gaya ng aktres na si Eleanor Duse, na tumulong sa kanya na maging isang respetadong dramatist at literary celebrity. Ipinaliwanag ng mananayaw na si Isadora Duncan, isa pang nahulog sa ilalim ng kanyang spell, ang kanyang mahika. Marahil ang pinakakahangahangang manliligaw sa ating panahon ay si Gabriele D'Annunzio. At ito sa kabila na siya ay maliit, kalbo, at, maliban kung ang kanyang mukha ay nagliliwanag.
May sigasig, pangit, ngunit kapag may kausap siyang babaeng gusto niya, ang mukha niya ay biglang naging Apollo. Kapansin-pansin ang epekto niya sa mga babae, biglang nararamdaman ng babaeng kausap niya ang mismong kaluluwa at pagkatao niya. Ay itinaas sa pagsiklab ng unang digmaang pandaigdig, ang limampu't dalawang taong gulang na si D'Annunzio ay sumali sa hukbo. Bagamat wala siyang karanasan sa militar, mayroon siyang likas na talino para sa dramatiko at nagniningas na pagnanais na patunayan ang kanyang katapangan. Natuto siyang lumipad at pinamunuan ang mga mapanganib ngunit napakabisang misyon. Sa pagtatapos ng digmaan, siya ang pinakapinakit na bayani ng Italia. Ang kanyang mga pagsasamantala ay ginawa siyang isang minamahal na pambansang figura, at pagkatapos ng digmaan, maraming tao ang nagtitipon sa labas ng kanyang hotel saan man siya pumunta sa Italia. Kausapin niya sila mula sa isang balkonahe, tinatalakay ang politika, pagrehas laban sa kasalukuyang gobyerno ng Italia. Ang isang saksi ng isa sa mga talumpating ito, ang Amerikanong manunulat na si Walter Starkey, ay unang nabigo sa hitsura ng sikat na D'Annunzio sa isang balkonahe sa Venice. Siya ay maikli, at mukhang katawa-tawa, gayunpaman, unti-unti akong lumubog sa ilalim ng pagkahumaling ng boses, na tumagos sa aking kamalayan. Huwag kailanman nagmamadali, maalog na kilos. Pinaglaruan niya ang mga damdamin ng karamihan bilang isang kataas-taasang biolinista sa isang Stradivarius. Ang mga mata ng libo-libo ay nakatutok sa kanya na parang nahihipnotize ng kanyang kapangyarihan. Muli, ang tunog ng boses at ang patula na konotasyon ng mga salita ang nang-akit sa masa. Nangangatwiran na ang modernong Italia ay dapat bawiin ang kadakilaan ng Romano Empire, gagawa si D'Annunzio ng mga slogan para ulitin ng mga manonood, o magtatanong ng mga emosyonal na tanong para masagot nila. Pinambobola niya ang karamihan, ipinadama sa kanila na bahagi sila ng ilang drama. Lahat ay malabo at nagpapahiwatig, ang isyu ng araw ay ang pagmamay-ari ng lungsod ng Fiume, sa kabila lamang ng hangganan ng kalapit na Yugoslavia. Maraming mga Italyano ang naniniwala na ang gantimpala ng Italia para sa pagpanig sa mga Allies sa kamakailang digmaan ay ang pagsasanib ng Fiume. Ipinaglaban ni D'Annunzio ang layuning ito, at dahil sa ang kanyang katayuan bilang isang bayani ng digmaan ang hukbo ay handang pumanig sa kanya, bagamat ang gobyerno ay sumalungat sa anumang aksyon. Noong Setyembre ng nineteen nineteen, kasama ang mga sundalong nagre-rally sa paligid niya, pinangunahan ni D'Annunzio ang kanyang kasumpa-sumpa na marcha sa Fiume.
Nang pigilan siya ng isang general na Italiano sa daan, at nagbanta na babarilin siya, binuksan ni D'Annunzio ang kanyang Amerikana upang ipakita ang kanyang mga medalya, at sinabi sa kanyang magnetic voice, "Kung kailangan mo akong patayin, sunugin mo muna ito." Ang general ay nakatayo doon na natigilan, pagkatapos ay napaiyak. Sumali siya sa D'Annunzio. Nang pumasok si D'Annunzio sa Fiume, binati siya bilang isang tagapagpalaya. Kinabukasan ay idineklara siyang pinuno ng Free State of Fiume. Di nagtagal, nagbibigay siya ng pang-araw-araw na mga talumpati mula sa isang balkonahe kung saan matatanaw ang pangunahing plaza ng bayan, na may hawak na libu-libong tao na nabigla ng hindi nakikinabang sa mga loudspeaker. Sinimulan niya ang lahat ng uri ng pagdiriwang at ritual na nagbabalik sa imperyo ng Roma. Ang mga mamamayan ng Fiume ay nagsimulang gayahin siya, lalo na ang kanyang mga sexual na pagsasamantala.
Naging parang higanteng bordello ang lungsod. Napakataas ng kanyang kasikatan kaya natakot ang pamahalaang Italyano sa pagmartsa sa Roma, na sa puntong iyon, ay nagpasya si D'Annunzio na gawin ito, at may suporta siya ng malaking bahagi ng militar, maaaring talagang nagtagumpay.
Maaaring matalo ni D'Annunzio si Mussolini sa suntok at binago ang takbo ng kasaysayan. Siya ay hindi isang pasista, ngunit isang uri ng aesthetic socialist. Nagpasya siyang manatili sa Fiume, gayunpaman, at namuno doon sa loob ng labing-anim na buwan bago siya tuluyang binomba ng pamahalaang Italiano palabas ng lungsod. Ang seduction ay isang psikolohikal na proseso na lumalampas sa kasarian, maliban sa ilang pangunahing lugar kung saan ang bawat kasarian ay may sariling kahinaan.
Ang lalaki ay tradisyonal na mahina sa visual. Ang sirena na makakagawa ng tamang pisikal na anyo ay mang-aakit ng marami.
Para sa mga kababaihan ang kahinaan ay wika at mga salita, tulad ng isinulat ng isa sa mga biktima ni D'Annunzio, ang Pranses na aktres na si Simone. Paano maipapaliwanag ng isang tao ang kanyang mga pananakop maliban sa kanyang pambihirang kapangyarihan sa salita, at ang musikal na timbre ng kanyang boses, na inilalagay sa service of exceptional eloquence? For my sex is susceptible to words, bewitched by them, longing to be dominated by them. Ang rake ay kasing palaboy sa mga salita gaya niya sa mga babae.
Pinipili niya ang mga salita para sa kanilang kakayahang magmungkahi, magpahiwatig, magpahipnotismo, magtaas, sa maraming paraan ng paghawak ng epekto ni Don Juan sa mga kababaihan. Ang motif ng hindi mapaglabanan na bayani ay nagkakahalaga ng pag-iisa, sapagkat ito ay naglalarawan ng isang kakaibang pagbabago sa ating sensibilidad. Si Don Juan ay hindi naging hindi mapaglabanan sa mga kababaihan hanggang sa romantikong edad, at ako ay nakahilig na isipin na ito ay isang katangian ng babaeng imahinasyon upang gawin siyang gayon. Nang ang boses ng babae ay nagsimulang igiit ang sarili at maging marahil, upang mangibabaw sa panitikan, si Don Juan ay nag-evolve na maging ang babae sa halip na ang lalaki. Si Don Juan na ngayon ang pangarap ng babaeng perpektong manliligaw, takas, madamdamin, mapangahas. Ibinigay niya sa kanya ang isang di malilimutang sandali, ang kahangahangang kadakilaan ng laman na madalas na ipinagkait sa kanya ng tunay na asawa, na nag-iisip na ang mga lalaki ay maalay at ang mga babae ay espiritual. Ang maging nakamamatay na si Don Juan ay maaaring pangarap ng iilang lalaki. Ngunit ang makilala siya ay pangarap ng maraming babae. Oscar Mandel, ang alamat ni Don Juan, ang titer ni Don Juan Paa. Ang mga salita ng rake ay katumbas ng palamuti sa katawan ng sirena, isang malakas na sensual na kaguluhan, isang narcotic.
Ang paggamit ng wika ng rake ay demonyo dahil ito ay dinisenyo hindi upang makipag-usap o maghatid ng impormasyon ngunit upang hikayatin, mambola, pukawin ang emosyonal na kaguluhan, tulad ng ang ahas sa halamanan ng Eden ay gumamit ng mga salita upang akayin si Eva sa tukso.
Ang halimbawa ng D'Annunzio ay nagpapakita ng ugnayan sa pagitan ng erotikong rake, na nang-aakit sa mga kababaihan, at ng pampulitika na rake, na nanliligaw sa masa. Parehong nakasalalay sa mga salita, iangkop ang katangian ng rake at makikita mo na ang paggamit ng mga salita bilang isang banayad na lason ay may walang katapusang aplikasyon. Tandaan, ang anyo ang mahalaga, hindi ang nilalaman. Kung hindi gaanong nakatuon ang iyong mga target sa iyong sinasabi, at kung gaano ito nakadarama sa kanila, mas mapang-akit ang iyong epekto. Bigyan ang iyong mga salita ng isang matayog, espiritual, pampanitikan na lasa ng mas mahusay na magpahiwatig ng pagnanasa sa iyong hindi sinasadyang mga biktima. Ngunit ano ang puwersang ito, kung gayon, kung saan nang-aakit si Don Juan?
Ito ay pagnanais, ang enerhiya ng pandamdam na pagnanasa. Hinahangad niya sa bawat babae ang buong pagkababae.
Ang reaksyon sa napakalaking pagsinta na ito ay nagpapaganda at nagpapaunlad sa isang ninanais, na namumula sa pinahusay na kagandahan sa pamamagitan ng kanyang pagmuni-muni. Habang ang apoy ng mahilig na may mapang-akit na kaningningan ay nagliliwanag kahit sa mga nakatayo sa isang casual na relasyon sa kanya, kaya't si Don Juan ay nagbabago sa isang mas malalim na kahulugan sa bawat babae. Salamat po sa inyong pakikinig. Upang muling masubaybayan, paki-subscribe lamang po. Salamat.